Sigurado mag-enjoy ang mga anak natin pag dito nyo sila dinala dahil kaming mag-asawa ay nag-enjoy sa mga nakita namin dito at gusto rin namin sanang bilhin lahat ng mga gusto nila kaso ay limited lang ang budget namin. Dito ang mga limited budget at mga lowest price ay nandirito na. Itong isang building na to ay puro lang laruan mula second floor hanggang third floor. Hindi ko alam kung may fourth floor pa to pero lahat ng iikutan mo dito ay panay puro laruan lang. So, nasan tayo? Bili lang po. Anong hanap niyo, ma'am? Yuri, tara dito. Lakad lang ng lakad. Huwag gusto mo limito ka dito? Yey, maghanap ka ka. Saan mo gusto pumunta? Yung iyo muna, <mulit> Ha? dito <mulit> natin binili yung Baby Alive. Oo, dito natin binili yung Baby Alive. Dato. Kaya nga sabi ko sa gusto dito ko gusto pumunta kasi puro toys lang talaga dito. Ramihan dito puro toys. At dito sa tindahan na to ay pinagbawalan na akong mag-video after kong magvideo, video tsaka niya sinabi na bawal daw i-video eh yung mga paninda nila. Kaya pinutol ko agad yung video natin dito sa pamimili ni Kuya. Nakakita kami ng murang-murang laruan dito sa lugar na to at napagod na rin sila after nilang mamili. Kaya nung napagod sila ay pinagmeryenda na namin sila kaso kanina din yung pinakain na namin sa kanilang dalawa. Hindi ba halatang napagod kami at marami na rin kaming napamili. Habang naghahantay kami ng pagkain namin ay naisipan ko muna magpicture. picture Pero video yung ginawa ko. Pagpasensyahan nyo na po ako at malat na malat ako. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Ay na si Bocho, kumakain. Lakas kumain. Pa isa o. Oh. Siya <laughs> naka burger steak pa oh, sarap na sarap oh. Gutom ba yung Ha? Gutom ka ba kakagala?